Maligayang araw sa inyong lahat at huling araw ng buwan ng Marso 2025 at bukas ay April 1. Sa buong buwan ito, no, parang nagpapasalamat ako dahil kasi nakasurvive na naman tayo at papasok tayo ng panibagong buwan. Yun ang buwan ng April. Sabi nga nila bukas ay April Fool. Pero ang buong buwan ng Marso ay tinuturing na buwan ng kababaihan at maaari na rin natin sabihin buwan ng pamilyang Pilipino. At ito yung mahalaga para sa akin bilang punong binabaylan ng Templong Anituhan ay patuloy tayong dumudulog, nananalangin sa dakilang Maykapal, sa mga diwata, sa ating mga ninuno, na ingatan niya ang ating bayan sa pamagitan ng pag-iingat din ng bawat pamilyang Pilipino. At yun nga, no, sa bawat pamilya ay may binubuo ng mga individual. Andito yung nanay, andito yung tatay, andito rin yung mga anak. Madalas na nakita ko sa mga pagkakataon na nagdaan, eh, iniisip lang natin ang ating sarili. Tama naman na our responsibility is to ourselves. Pero dapat nating tandaan na bilang isang individual, tayo ay nauugnay sa ating pamilya. Marami sa inyo pinapahalagahan yung relasyon o pagkakaroon ng jowa. Kaya marami sa inyo humihingi ng tulong, lalo na ng gayuma, panghalina, pang-akit. Pero meron din naman iba na pampabalisa sa paghihiganti. Guys, magulo na yung mundo natin. Magulo na yung mundo natin, yung ating bansa, no? Yung simpleng problema natin ay dumadagdag dito. Pero parang pinakikita dito na kung ano yung puno, siya rin daw yung bunga. Kaya siguro mas itong buwan ng Abril, susunod na buwan, itong bukas, no? Eh, pagtuunan natin, paano natin tayo makakatulong sa ating bayan sa pamagitan ng pagdarasal sa kanila dito, no? I don't want to take side on politics. Politika lang sila. Tayo ay ang mamamayan. Tayo yung talagang nakakaranas ng epekto ng kanilang pamamalakad. Hindi dahil sa hindi ako bumoboto, bumoto rin po ako. No? Bumoboto rin po ako. Dahil bilang tao, ako yung mamamayan ng Pilipinas at meron akong karapatan sa pagboto. No? Pero mas higit sa lahat ng aking karapatan na bumoto ay ang karapatan ko at kalayaan kong mabuhay.
Tulad sa pananampalataya ko, ito yung aking buhay, ito yung karapatan ko na ipahayag. At nagpapasalamat ako dahil meron tayong venue tulad nito sa application nito, either sa YouTube or sa TikTok or sa Facebook, na naihahayag natin kung ano yung pinaniniwalaan natin, yung pananampalataya natin. Hindi man politikal, ito ay kung paano natin isinasagawa yung buhay natin araw-araw. No, 100 days nga eh. At dahil nga dyan, isang buwan na lang mahigit, eh hahantong na tayo sa aking 47 years of existence. At yun nga, no, parang napagtanto ko na yung buhay ko ay nakaikot din sa aking pamilya. Supposedly, dapat, di ba, yung ganitong edad, meron ng pamilya, meron ng asawa at mga anak. Pero ang tungkulin natin bilang isang individual ay naglalaro sa iba't ibang gampanin. Ako, tungkulin ko, may tungkulin ako bilang isang anak sa aking mga magulang. Meron din akong tungkulin bilang kapatid. No? Yung mga anak ng magulang ko, nakasama ko, sila yung mga kapatid ko. Aside from that, ngayon kasi malalaki na kami, iba may mga anak na din, so may tungkulin ako bilang isang tiyuhin or uncle. Pero kadalasan, ako'y inyong kaibigan na malalapitan. Ako yung tao na wala naman talaga akong pera. Meron, sapat lang sa sarili kong pangangailangan at hindi ko to uubusin para mawalan ako. No? Meron tayong mga bayarin kasi yung mga bills natin, hindi naman natin nahinga ng tawad eh. Pwede natin hindi bayaran ngayong buwan, pero pagdating sa susunod na buwan, nagdoble siya. No? Alam ko na ang buhay natin umiikot ngayon sa pangangailangan sa pera. Pero kung minsan magkaroon tayo, ay dapat isipin natin paano natin gagastusin ang perang ito. Kasi minsan sa kawalan ng pera, nawawalan din tayo ng pagkakataong kumain. Dahil sa walang makain, hindi tayo nakakapag-isip ng tama. Ang gusto natin maghanap ng maghanap. Maghanap tayo ng pera sa paanong paraan. Ito yung minsan dahil ayaw mo magtrabaho ng maayos, gagamit ka ng social media, tatanungin mo yung mga tao, doon ka manghihingi. Alam mo, yung pera kasi, hindi kasi siya inilalabas ng walang kapalit. Pero anong kapalit ang gagawin mo? Kaya nga nagkakaroon ng mga masamang gawa, ng pagnanakaw, na kumuha ka ng pera nang wala kang serbisyong ipinagkaloob. Ito yung mahirap, kaya nagkakaroon ng krimen at kaguluhan sa tao. Minsan naman, Hinahadlangan ka ng ibang tao para umunlad dahil sa dati mong maling ginawa. Alam mo, ang tao ay karapat-dapat na pagbigyan ng ikalawang pagkakataon. Second chance. Every day, we had this new life, a new chances to live our life to the fullest. Ang diwata, ang Panginoong lumikha, binibigyan tayo ng buhay araw-araw. Supposedly, end of the world na, di ba? Dahil kasi bukas, panibagong buwan na. But then, we are still alive. Buhay pa rin tayo. Sa buhay natin, ano ang dapat natin gawin? Gumising, imulat ang mga mata, igalaw ang katawan, kumilos. Ang paa, ilakad, ihakbang, ang kamay, igalaw, magtrabaho. Pero anong trabaho ang gagawin mo? Ito yung dapat tuunan natin. Ano ba yung kakayanan kong gawin para gumawa ng pera? Kaya mo manghingi? Okay, nanghihingi ka. But in return, anong kapalit? Diba? Kaya kung ano-ano, sari-saring kaisipan ang pumapasok sa isip ng tao para lang mabuhay. Remember, ang buhay is to experience. Anong klaseng experience ang gagawin mo? Anong klaseng experience ang gagawin natin para ma-enjoy natin ang buhay? Enjoy, masaya. Kanino mo igugugol ang buhay na to? Tapos pagdating sa pamilya, problema. I think if you learn how to enjoy life with other people, I really believe enjoy that your life with your own family. Eh, sino ba ang pamilya mo? Sino ba talaga ang pamilya? Kasi ito rin yung isang topic na dinidiscuss natin sa Hilot Academy, sa Hilot Binabaylan training natin, na pagdating sa pag-identify kung sino ba ang pamilya mo. Kasi merong mga tao na inampon siya or parang ipinaampon, itinapon, tinakwil. Bata pa lang hindi niya alam kung sino ang kanyang nanay, ang kanyang tatay. Kasi ang traditional definition natin ng family ay yung may nanay at tatay na nagmamahal sa'yo. Pero kadalasan, yun nga, may pinapaampon. So merong adoptive parents or surrogate parents. At yun ang kinikilala, no? Kaya nga lang, minsan, meron din mga pagkakataon na may mga nag-ampon pero hindi naman pinakikita ang pagmamahal just for the sake of having that child a home ng kanya, ng bahay, ng pagkain, and everything. Pero yung love and affection is wala.
Ibalik natin kaya ang pagmamahal sa ating pamilya. Ibalik natin ang disiplina. Yung pagmamalasakit na magkadugo tayo. Bilang magkadugo, iisa ang ating lahi na ating pinagmulan at hindi yung kanya-kanya. Alam mo, nung bata kami, bata pa ako, pinalaki ako ng nanay at tatay na merong almusal, may tanghalian, may hapunan, at sa hapagkainan, eh sabay-sabay kami kumakain. Kasi ngayon, ang nakita ko, <clears throat> kanya-kanya na tayo eh. Mamaya na, nagsa-cellphone pa ako, mamaya na, naglalaro pa ako, mamaya na, nanonood pa ako ng TV. Pero, ito yung hindi naging maganda siguro na epekto ng modernisasyon. Ang dami ng mga technologies na naaagaw ang ating atensyon kaysa sa totoong pakikipag-usap ng harapan, no? Minsan, ito rin, di ba? Meron tayong mga aralin, pagtuturo dito sa Templong Anituhan. Iba sa inyo, abang niyo na lang ako dito sa YouTube, dito sa TikTok, kung anong tuturo ko. Hindi na kayo nagpunta dito para mag-aral, no? Kasi malaking mawawala sa inyo, halimbawa, malaking kawalan na kung dito niyo lang ako makikilala sa TikTok. Iba rin kasi yung personal, promise. Pag nakilala niyo akong personal, iba rin po ako. Halo-halo ang pagkatao ko, pero dito ko napapakita na talagang tao tayo. Although dito naman nakikita niyo kung paano ako magalit, paano ako maging masaya. Pero yung paglilingkod, yung pagmamahal, iba rin pa rin pagka magkaharap tayo in person, no? But anyway, it doesn't matter yung patungkol sa akin. Ang mahalaga is yung para sa iyo. May pamilya ka, meron kang mga kamag-anak, may mga kapatid ka, may mga anak ka, may mga pinsan ka. Kamustahin mo sila. Makipag-usap ka sa kanila. Kaya nga, di ba tayo, mga Pilipino, mahilig tayo sa pagkain. Tara, kain tayo. O kaya meron tayong pasalubong, may bitbit tayong pagkain para sa pamilya. Kasi lagi nating gustong mag-develop ng bond, ng relationship. Yung pagkain na binibili natin, kahit donut man lang, kahit pandesal or whatever, no? It's not just a mere bread or a mere whatever food, no? This is your heart. Ito yung puso mo na inaalay mo sa ibang tao. Ito yung pagmamahal na binabahagi natin sa ibang tao. Maraming tao talaga ang kulang sa pagmamahal.
Kaya nagkakaroon ng kasiraan sa ulo, nagiging baliw sila dahil wala nagmamahal. Yun din yung reason kung bakit ang tao ay naghahanap ngayon ng gayuma. Kasi iniwan sila. Pero tingnan natin bakit kayo iniwan ng inyong kasintahan. Diba? You haven't touched their lives. Yung mga taong nasa kalsada, yung nababaliw na talaga, yung nabubuang ba, na sumisigaw, nagagalit, nagsasalita sa sarili, maaring malaki ang problema niya at hindi kinaya ng kanyang kaisipan, ng kanyang katinuan, i-handle yung situation. Hindi natin alam kung ano yung pinagdaraanan nila. Pero sa pinakikita nila, alam natin na ang buhay niya ay puno ng galit at ina-express niya yan kahit mag-isa siya. Wala na siyang pakialam kung marinig siya ng ibang tao as long as isinisigaw niya. Minsan nga, nagwawala pa nga eh, di ba? Yun yung minsan dapat natin maagapan. Pero paano natin magagamot sila? Paano natin sila matutulungan? Bigyan natin ng pagkain. Abutan niyo ng pagkain. Pakainin niyo. Kausapin. Tanggapin niyo sila bilang isang tao kasi tao pa rin sila. Yun nga lang, nawala ang kanilang kaisipan. Kung lagi natin silang kinakausap at kinakaibigan natin sila, bibigyan natin silang pagkain, babalik sila sa kanilang katinuan. Ah, ito pala yung tao. Ito pala ang pagiging tao. Nagiging mahinahon. Nagiging mapayapa. Kung merong problema, pwede natin pag-usapan yan. Kung hindi mo alam ang solusyon, pwede ka magtanong. Minsan kasi, pala desisyon tayo. Gusto lang natin magkaroon ng independence, magkaroon tayo ng kapangyarihan, ng authority. Gain that authority, gain that power that you want. Oo, malaya ka. Pero yung kalayaan mo, para sa sarili mo. Hindi ka malaya na magkaroon ng desisyon para sa ibang tao. Kung isang pamilya kayo, nasa loob ka ng isang bahay, sino ba ang kasama mo sa bahay mo? Sino ang mas safe na kasama sa loob ng bahay mo? Hindi ba kapamilya? I know, meron sa inyo na yung mga comments, side comments about your family. Ayusin natin to. Kasi iisang dugo ang dumadaloy sa inyo eh. Sabi nga nila, mas mabuti pa ibang tao kausap kaysa sa pamilya. Kasi sa pamilya may judgment.
Hindi natin maaalis, lalo na sa ating mga magulang, na magkaroon sila ng plano para sa buhay natin. Kaya nga, ipinagpapaalam dapat ang bawat plano natin sa buhay, kung ano yung dapat gawin. Kasi minsan, yung parents natin, they are preparing something for us. Maghahanda sila ng pera para sa atin dahil kasi gusto nila ganito ang mangyari sa atin. Pero nasasayang yun kasi iba ang naging plano mo. Iba nagiging takbo ng buhay mo. I think communication pa rin, no? Yung pakikipag-usap pa rin ang best way to save a relationship sa boyfriend at girlfriend mo. Ano ba yung gusto niya? Willing ka ba mag-adjust? Kaya nagkakaroon ng separation, ng hiwalayan, kasi hindi kayo nagkakaunawaan sa mga bagay na gusto niyo mangyari. At yun din, lahat tayo yung gusto natin ang dapat masunod. Eh, ang mahalaga is matupad lang kung ano ang kailangan natin. Yung gusto, it's an extra thing eh. Doon tayo nahirapan. Doon tayo naghihirap kasi may mga gusto tayo. Yung mga gusto natin, eh hindi naman pala natin kailangan. Halimbawa, ako ngayon, kunwari lang, no? I need a new phone. But, hindi naman, oh, parang gusto ko magkaroon ng bagong cellphone. Actually, okay naman tong cellphone na ginagamit ko ngayon. Cellphone lang siya, di ba? Pero nako-communicate ko naman. Nasasabi ko naman, na-express ko yung aking sarili through the camera of this phone. Pag tumawag naman, may nakakausap naman ako. Pwede rin ako mag-text, di ba? Pwede na, actually, yung cellphone nga, ang dami ng functions eh. Functions. Pero kung dadagdagan ko pa, yan ay excess, gastos. Tapos, ngayon, ang cellphone, parang kung bumili ka, good, parang ang budget na yon, alam ba, 70,000, 80,000, 90,000. My God, pwede na ako magpatayo ng bahay ng maliit na kwarto. Di ba? Ganun kahalaga, ka-expensive ngayon ang cellphone. Salamat na lang dahil kasi ito, eh, wala pa to sa 20,000. I think 9,000 lang yata to. Dahil kasi Oppo siya, di ba? Pero gayon pa man, isang budget na rin yan for a month ng pagkain. Pasimplehin natin ang buhay. Nagiging komplikado lang naman kasi dahil sa mga kagustuhan. Pero yung kailangan, natatabunan.
Na sana ito ay maging paalala sa akin sa hinaharap pag napanood ko ulit siya na pasimplihin natin ang buhay. Huwag na natin palalain ang sitwasyon. Agapan ang dapat agapan, bigyan ng solusyon na hindi tayo mag-i-involve ng ibang tao na magdusa. As much as possible, we live to exist, to enjoy life. Find enjoyment, yung kaligayahan. Pero huwag ka namang lumigaya dahil kasi nakakasakit ka ng ibang tao. Huwag mong pagtawanan ang buhay ng ibang tao. Tumulong tayo na iangat natin sila at hindi hamakin. Siguro hanggang dito na lang, mga kalahi. At sana salubungin natin ang April ng masaya at may bagong pag-asa. Ito muli ang Apo Adman ng Templong Antuhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing mayari na, pag-asatin, paalam.